Ang malayong ano, yung malayo Antique.
Ayi!
Ah. Iloilo.
Matnog pa rin kami, guys. Hindi pa kami nakakaalis.
Madulas pa. Malaglag pa rin. Malaglag yung madulas eh. Madulas yun eh. Madulas pa rin may case niya.
Dapat may hawakan nga niyan, Tim.
Kaya baka na.
Yung kuwan, yung kabilaan.
Ay, sabik na ako makatawid sa ano.
Oh, hindi. Yung ano, yung suot.
Hindi yung kabilaan, may pang-flat talaga na kabilaan hawak.
Habang, habang ma, ano pa eh,
Dapat delikado yun. Pag ano, hindi sa kamay yun. Sa.
nakakahilo na. Paggalaw ng bar. Buti na lang umaraw. Kala ko tuloy-tuloy na kaninang panahon eh. Ang dilim.
Wala pa naman internet doon.
<clears throat>
Buti nga dito na ulan-ulan pa doon sa ano, <laughs> yung ulan.
Sa ano pa?
Di, load, meron.
Wala, walang signal doon eh.
Oo, mula Manila, di ba kahapon?
Walang internet.
Wala pong ulan doon.
Load kahit load?
Sobrang init na kahit
Oh, wala. Walang signal doon.
Paano kung may mga komunikasyon ka, girlfriend mo
February pa lang, kala mo March na.
Kaya, kaya nga,
ganyan?
Mm.
Di
wala nang,
Saan? Sa inyo?
na ulan.
sabi nga papa, walang load eh.
Sa Taguig.
Ah, sa Taguig?
Walang, walang load.
Opo.
Sa amin umuulan.
Wala pong ulan doon, di man lang umulan.
Hirap pala yan. Hindi
Talaga ba?
Opo.
ako buhay mo ganyan.
<clears throat>
Kaso nga lang, may libang, may libangan ka naman
Sobrang init.
Pero asensado na yung ano nyo ngayon, di ba?
doon. Maraming libangan doon. May bila, andun kasi yung tiyuhin ko
Sa Taguig, opo.
Mm.
eh, may ano, napatay na bilyaran doon.
Dinadayo na yung Taguig eh. Yung sa B G C lang,
Oo, eh.
Tapos, mangisda kami
magkano kita nila
Yun,
ng papa ko sa dagat.
doon?
yun ngayon ang sikat.
Sa may Binis.
Nilibangan namin.
Mm, yun ngayon ang sikat.
Magkano nakita nila doon?
Di ba tawag sa Ha?
Tapos yung ano pa, yung pailaw-ilaw pa nila, yung sa E L C Park.
Oh.
Syalan sa Taguig, anong tawag?
Ang ano kaya?
Sa B G C. B G C, Bonifacio High Street.
B G C. Dati ano lang yan eh, bahain yan eh. Pero ngayon,
Tapos yung Binis, yung may bangkang sinasakay.
Dapat
Yung may bangka
mm.
kasi sinama mo yung asawa mo para
ano, sinasakyan.
Sikat na
may taga.
Sa Binis.
sikat na ngayon yan. One of the most ano, ah, tourist spot ng
Malapit lang yun. Isang jeep lang yun sa
Dapat yung asawa palagi
Pilipinas.
ano, mula dun sa
kadikit, di ba? Araw
Oo.
isang jeep.
Para kung ano ang hingi ng bata, may alalay.
Thank you for watching.
Kagaya yan ng mayor, may alalay.